Tiniyak ng Department of Agriculture ang sapat na supply ng bigas, mais, asukal, baboy, manok, itlog at iba pang basic commodities sa mga susunod na buwan. Ito ang ginarantiya ni Agriculture Undersecretary Roger Navarro sa kabila ng tagtuyot na nakaapekto sa bansa. Ginawa ni Navarro ang pahayag sa press briefing sa Malacañang pagkatapos ng sectoral meeting kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Aniya, iniharap ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel sa Pangulo ang supply outlook, maging ang mga hakbang na ginagawa upang matiyak ang sapat na supply ng mga pangunahing agricultural commodities sa panahon ng El Niño.
Uh, all our crops commodities, uh, especially for uh, rice and uh, corn, pork, and chicken, were a bit stable, and uh, there will be no problem in these uh, coming months. So uh, we don't need to worry. Just relax, sit back, and uh, watch the show.
Batay sa rice supply and demand outlook para sa twenty twenty-four, magiging stable ang supply ng bigas sa bansa hanggang sa katapusan ng taon na may taunang average surplus na three point seven milyong metriko tonelada o siyamnapu't siyam na araw ng buffer. Para sa mais, magiging sapat din ang supply hanggang sa ikaapat na quarter ng twenty twenty-four na may taunang forty-two days na buffer. Magiging steady din ang supply ng baboy na may taunang surplus na limampu't apat na araw, habang sagana rin ang supply ng manok na may taunang stock na tatagal ng isang daan at walumput isang araw. Ang mga itlog ay magiging sapat din na may annual supply na tatagal ng isang daan at walumput siyam na araw. Sapat din ang supply ng sibuyas, asukal at isda. Kaugnay ng supply ng bigas, sinabi ni Usec Navarro na mahalagang tiyakin ang sapat na supply nito dahil ang anumang kakulangan ay magdudulot anya ng lubhang pagtaas ng presyo.
You know, the challenge now is not more on prices, no? As we feel in the industry, it's more stabilizing the supply. Even if we have small price or low price, but if you do not have a supply, then we will have a problem.
Ang D A ay nagtatayo rin ng mas maraming mga bodega at cold storage facilities upang palakasin ang post-harvest facility at cold examination facilities para mapahusay ang border controls. Inihayag ni P C O Assistant Secretary Joey Villarama na siya ring spokesperson ng Task Force El Niño na base sa advisory ng PAGASA, ang epekto ng malakas na El Niño ay inaasahang makaapekto sa ilang bahagi ng bansa ngayong Pebrero at magpapatuloy hanggang Mayo ngayong taon.
Um, seventeen provinces um, experiencing dry condition. Meron tayong um, ten provinces.
Ang Task Force El Niño na binubuo ng maraming ahensya ng gobyerno ay mahigpit na nakikipag-ugnayan sa mga pagsisikap na ipatupad ang mitigating measures upang maiwasan ang mga epekto ng dry spell.
We are forward-looking uh, to mitigate the effects until maybe June to September. So um, hindi porke um, ma-terminate yung strong El Niño or um, maging Southern Oscillation neutral na siya, e titigil na po ang trabaho ng uh, task force to help those severely affected.